Kawawa naman driver. Ano nangyari kuya?
Pumutok yung hose eh.
Ha?
Pumutok yung hose.
Kawawa naman, nag-abono ka pa. Gasolina.
Tingin lang ako.
Pumutok yung hose.
Oo.
Ah, kaya. Biyaheng ano to guys. Kalayaan dito sa may Makati papuntang Tikling, Antipolo City. Ayan, sa daming sumakay, oh, twenty yata to, eighteen to twenty mga pasahero nagsipagbabaan guys, oh.
Tingin lang ako po para may mga
Kawawa naman yung driver. Ibabalik lahat ng mga pamasahe niya. Yan, sixty pesos pamasahe, ibabalik niya. Ang daming mga sumakay. Yun. Kasi nasiraan yung uh, F X na sinakyan namin guys, oh. Yan. Nagsipagbabaan. Wala na. Yan, pila-pila guys. May, at ay ibabalik ni kuya yung uh, pamasahe.
Sampu na lang. Tingin lang konti. Sampu na lang, tingin ako. Sampu kayo.
Ano ba nangyari kuya? Nasira yung makina?
Eh, yung hose po pumutok.
Ah, yung pumutok yun.
Naubusan ng tubig eh, mag-overheat pag tinuloy ko eh.
Ah, kawawa.
Lalo malalaki, malaki gastos pag ano, tinuloy ko. Ah.
Naawa nga din kami sa'yo kasi wala ka ring ano, income.
Ah. Wala. Saan po kayo? Sa? Kaya, hindi, sa kay Baba. Kaya po, tingin lang po ako ng ano,
So ayan, ibabalik guys ni kuya yung mga pamasahe.
Kayo kuya?
Oo.
Tingin lang ako sampu.
Mga biyaheng Baligol, Tikling, Antipolo. Yan. Ibabalik ang ibang mga pasero, mag-ano na lang, mag-aabang lang yan po dun guys.
Hindi, para may kabig lang ako, kahit sampu na lang. Jenny's, boss. Ah. Jenny. forty-five hanggang ano, hanggang Tikling. Volleyball.
Ako, Tikling ako sir.
Jenny's. Tennis. Tingin ako ano kuya. Tingin lang ako, seventy.
Oo. Ayan guys, so ibabalik.
Tama.
Tik tikling ako. fifty yung pinamasahe ko kanina.
Tingin lang ako sampu kuya.
Ha?
Sampu na lang kuya.
Ay, bibigyan kita ng sampo. Ah.
Saan ka ate?
Dahil nasiraan po si kuya, ibabalik po lahat ng mga pamasahe, kawawa naman. So ayan, mag-ano pa siya, mag-ayos pa sa kanyang mga, lang sa kanyang sasakyan.
Po? Meron naman po dyan, natay-atay lang kayo. Tsambahan lang po makasakay ngayon.
Ah, sige sige. Thank you kuya, ingat. Yung iba nakasakay na yata eh.
So guys, ayan, kasalukuyan, waiting po tayo. Waiting tayo sa darating na F X, biyaheng Tikling Antipolo dahil nga po yung nasakyan po natin ay nasiraan. So hindi naman niya guys problem, hindi naman niya kasalanan guys kasi hindi po natin inaasahan na magkakaroon po talaga ng sira yung ang kanyang uh, van na, sinaksa, na sinasakyan. So hanggang ngayon ito guys, uh, inaayos pa rin ni Kuya. Inaayos pa rin niya, inaayos pa rin niya sa kasalukuyan ang kanyang, ayan, inaayos pa rin niya yung kanyang uh, makina. Kasi kawawa din yan si Kuya, o inaayos pa makina niya, binalik pa yung mga pamasahe niya, mga pasahero. Ayan.
Init yung hangin.
Sa ano to Kuya? Kuya Dan Vlogz.
Ah, vlog.
Oo, Kuya Dan Vlogz.
Ay, shout out po.
Oo.
Kasama po sa buhay ito.
Oo, sabi ko, kawawa ka naman kasi binalik mo yung mga pamasahe tapos gagawin mo pa yung makina na nasira.
Hmm. Di bali po, ano po, palalamigin lang po yung makina tapos bubuhusan ng tubig.
Opo.
Para hindi matamaan yung cylinder head.
Opo. At least ano, think positive ka rin Kuya.
Oo.
Think positive pa rin na maayos pa rin yan.
Mas maliit yung gastos pag binagyo pamasahe kaysa pag tinuloy ko, mas malaki yung gastos.
Oo. Kaysa tinuloy pa. Ayos.
Okay po.
Yan kita na at least malalagpasan mo rin yan Kuya. Maayos yan. God bless.
Okay po, pasensya na.
Uh, okay lang po. Thank you din.